Okay, magandang gabi po sa lahat. Uh, ito po yung objective report ko sa tinuro ni Padre Francis tungkol sa uh, ito ay yung sa uh, logos. Ito yung yung sa creation ng uh, topic na mula sa kay Adan, uh, mula sa panahon ni Adam, Adam uh, to Christ. Ngayon, ah, uh, yung mga paliwanag na na uh, ang tao mula sa panahon ni Adan hanggang sa panahon ni Kristo, sila ay mga hayop lamang. Diba? Ganda. Ah. Mula sa panahon dito kay Adan, papunta sa panahon ni Kristo, ah, sila ay mga itinulad sa hayop lamang. Ah, hayop. Bakit ah, naging ah, naging katulad ng hayop ang tao? Dahil sa kanilang pag ah, pagsuway o sa kanilang sa nangyari sa panahon na yun, nagkaroon ng ah, pag pagsasama ng tao at ng lahi ng hayop.
Lahi ng hayop.
Ngayon,
Sa Garden of Eden.
kailan naging nagsimula na uh, maganap ang Genesis one twenty-six pala ito? Kailan naganap na ang Genesis one twenty-six ay uh, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis at larawan? Naging tunay ang tao sa panahon ng si Jesus Christ ay mabuhay na maguli. Resurrection ni Jesus Christ. Resurrection. Diyan naging tao ang, naging tunay ang tao, na tao talaga. Ngunit doon sa unang ah, unang tao mula kay Adan hanggang sa panahon na lumipas, hanggang sa dumating ang panahon ni Jesus Christ, ang tao doon ay hindi matatawag na talagang tao. Kundi sila ay may hayop na na may hayop na kumbaga bahagi. Kaya yung Genesis one twenty-six ay matutupad lamang sa panahon ni Jesus Christ na siya, nang siya ay mamatay at nabuhay na maguli, Doon naganap ang Genesis one twenty-six na uh, ganap na tao. Doon doon naging uh, doon natupad ang binanggit sa Genesis one twenty-six sa panahon ni Jesus Christ sa kanyang resurrection, sa kanyang pagkabuhay na maguli. At ah, sa kanya nagsimula ang ang pagiging ah, tao nung magbago na ang kanya, may mayroon na siyang ah, glorified body na katawan mula sa pagkabuhay na maguli. Ngayon, si, si Jesu Kristo, siya na ngayon ang ating maging pattern at para maging ah, ah, maging tunay tayo na tao sa kalagayan natin sa ngayon. Kumbaga siya ang ating ah, uh, siya ang ating magiging kahawig pag tayo ay nagtagumpay. Kung paano ni Jesus Christ napagtagumpayan ang lahat, ang pagsunod na sa Diyos, ganun din tayo. Pag napagtagumpay natin ang lahat ng bagay sa buhay natin, maging katulad tayo sa Kanya. At yun lang. Brother Francis, may singit sana ako.
At per, uh, uh, subjective.
Parang subjective.
Mamaya na.
Okay, mamaya. Ganda yun.
Wala ka ng series? Tuloy mo yung
Nalimutan, nalimutan ko iba eh. Sa mga kung ano, dapat sana nung linggo eh.
Sino pa may series?
Ah, yung panukala ng Diyos, kumbaga, ah, ano yung, ano ang logos? Logos.
Mind of God.
Ah, ah, mind of God
Reason.
or oh, thought of God.
Panukala nga yan.
Meron pa akong may ay
Thought of God. T.
may may meaning, tiga, pwede kong isulat kung ano yung ang may nasabi doon sa, kailang hindi ito sa iyo, yung mga nagag-argue lang. Ngayon, ang logos, ibig sabihin ito yung ah, yan ang mind of God. Ngayon, sa mind of God, ah, ang lahat ng mga nangyari, tapos na sa Diyos. Halimbawa, hanggang sa eternal age, alam na ng Diyos yun. Kasi sa mind of God, sa logos, kumbaga ang kanyang plano, tapos na sa kanya, sa atin, ginagampanan pa lang natin. Yung mga bagay na nasusulat, mga bagay na pangyayari na sinabi niya doon, may panahon na matutupad. Di ba? Ngayon, ang sa panukala ng Diyos, nakita na niya ang lahat ng bagay. At nakita na niya na si Adan ay mahuhulog. At nakita rin niya na si Jesus Christ ay magtatagumpay. Ngayon, sa Sa ano, Colossians one, uh, one fifteen, one eighteen.
Panganay sa mga patay.
Jesus, Jesus ang panganay. Ah. Jesus ang panganay. Ah, Jesus. Siya ang panganay.
Panganay sa mga panganay sa mga patay.
Oh. Ah, firstborn. Firstborn. Saan naging firstborn si Jesus Christ? Una, oh, sa Logos, firstborn siya sa ah, mga patay. Firstborn din siya sa ah, sa buhay, sa Logos. Ngayon, paano nangyari na ang unang creation ng Diyos si Adan, bago si Jesus?
Oo.
Sa kanyang, sabi nga, uh, panukala sa plano niya ng, sa mundong ito, isang, kung baga isa itong isang kwento, isang pag, sa, pagsasadula ng pangyayari sa mundong ito. Oh. Kasi ang ang plano ng Diyos, ah, may mga bagay talaga na ah, gagawin siya kung paano, sabi nga, may plano siya kung paano siya maluluwalhati, paano siya paparangalan, paano ang kanyang papel na gagampanan ng Diyos. Inuna ng Diyos sa physical na creation si Adan. Ah. At si Adan ay nabasa naman natin sa sa Genesis na siya ay ah, nadaya ang kanyang asawa, si Eva, at siya ay ah, sumama sa pagkadaya kay Eva. Ngayon, pareho silang nahulog. Ngayon, sa pagkahulog ni Adan, alam ng Diyos na si Jesus Christ ay magtatagumpay. Ngayon, di, ah, sa panahon ni Adan, ano ang magkakaroon dito si ang God, God the Father, ng pangalan? Ah, anong mga pangalan ang magiging magagampanan dito ng Diyos? Ano siya? Ah, siya ay Savior. Ah. Ay, makakuha na pala yun. Kumbaga, bahagi siya ng ah, Savior pa rin siya. Ah.
Ngayon, dito nakilala ang isang katang...
Si Jesus Jesus Christ?
Ah, hindi ang Savior, sa lumang tipan ang Savior,
Savior?
Ang Ama.
ang Savior, kung tutusin, ang Ama lang.
Sa New Testament?
Sa New Testament, ginamit si Jesus ng Ama.
Jesus na.
O yung dalawa na silang Savior?
Hindi. Hindi.
Lalo na kasi yung una sa kanya.
Kasi kung bibigyan ko ng karapatan ang kuan, ang original, ako, pero yung anak ko, yun ang kuan lang. Ngayon, ang Savior pa rin ang Ama. Ngayon,
Hindi ko kontra pa rin na isa lang ng Savior.
ah, kung kung tutusin sa Bible, isa lang talaga ang Savior, maging sa luma at bago. Okay. Ngayon, dito, dito sa panahon na ito, maraming ginawa ang Diyos. Paano siya nakilala? Sa panahon ng sa panahon ni Noah, ah, ano ano siya? Ah, siya ay hukom din siya diyan.
Sa Old Testament.
Ah, sa oh,
Hukom ng Diyos.
hukom siya. Hinukuman niya ang mundo eh. Di ba? Talagang, ito ang sentensya sa iyo. Ubos kayo. Maliban kay Noah.
Yung hinukuman ba nila, ligtas?
Hindi, dalawa ang paghukom. Ang ligtas at
Yung mga namatay sa baha, ligtas, hindi.
wait, parang wala, tingin ko wala silang ligtas. Ang naligtas lang, ang pamilya ni Noah ay nakasakay.
Hindi, yung kaluluwa ba?
Ah, ang kaluluwa, wala na. Patay lahat yun.
Impyerno rin?
Impyerno lahat yun.
Ganun.
Ngayon, ah, ito may, ito ang panahon na nakilala ang Diyos na bilang hukom.
Wala na ligtas.
Hinatulan niya ang panahon ng ni Noah.
Tanong pa, Brother George, tanong. Yung pinatay ni <clears throat> Saul, bata, matanda, may ngipin wala.
Ah, sa kay Saul, patay.
Hmm.
Yes, walang ligtas doon.
Hindi rin nagganon.
Ha? Walang, ang, ang tanging ligtas lang doon kung sino yung sumunod kay sa Diyos.
Israel? Ano?
Walang ligtas doon sa pina, sabi ni sa, ng Diyos kay uh, ng Diyos kay Samuel, patayin lahat sa kay Saul, patayin lahat yan.
Hmm.
Patayin lahat yan. Kalaban niya ba naman eh? Paano pa niya ililigtas? Kaya nga pinatay na niya eh.
Kaya sabi ng Muslim, ayan, ang Diyos nyo, mamamatay tao.
Oh, mamamatay tao siya sa masama.
Pero ang mabuti, pinubuhay niya. May buhay, ang, ang mabuti ay may buhay na walang hanggan.
Pero pa sa Diyos.
Yeah. Pag kalaban mo ang Diyos at hindi ka sumunod sa Kanya, patay ka na walang hanggan. Ngayon, oh, sa panahon ni Noah hanggang sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Abraham, oh, nakilala ba ang Diyos? Nagkaroon ba ng pangalan ng Diyos?
Marami.
Marami.
Marami din siyang pinatay sa Abraham.
Si Abraham? Oh, utos naman niya eh. Oh, utos niya yun.
Ligtas hindi.
Ha?
Ligtas hindi.
Ang pinapatay niya kay Abraham? Hindi ligtas.
Hindi ligtas hindi.
Walang ligtas sa pinapatay niya kay Abraham. Kaya nga pinapatay na niya eh.
Pati pati yung bata.
Pati bata, bata, matanda, lahat. Ah, ngayon, pati hayop, patay. Oh, di ba? Kaya nga, nagkasala si Saul sa hindi niya pag-utos na patayin. Oh. Sino ang hari doon na hindi niya pinatay? Si Agag. Oh. Tingnan mo, may kas- dahil sa hindi niya pagsunod, napatayin, siya ngayon ang napatay.
Napatay.
Oh. Pero ako naniwala, ligtas si Saul. Lord.
Nagpakamatay.
Si Saul, hindi siya nagpakamatay.
Kaya niya baka nag-kumpara.
Nakamatay siya. Nakamatay siya nung namatay yung anak niya.
Si Sa si Saul,
Hindi, nung namatay yung anak niya nung bata.
napala, ah, di nyo nabasa ang kwento sa kay David. Na yung huling pumatay sa kanya, hindi siya ang pumatay, kundi inutusan niya ang sundalo niya na patayin siya. Hindi siya nagpakamatay.
Hindi, pero ang kwento na
Baka matay rin yun.
Kaso, hindi pumatay ang
pinatay niya sarili niya.
Hindi nga niya hindi siya pinatay nung
siya
Hin,
ano.
nasaktan sa
sinak, sinaksak, hin, basahin mo.
Ay, yung nagpakpak.
Kaya nga pinatay ni David yung kuhan, yung sundalong nakatakas eh.
Hindi nga siya pinatay eh.
Hindi nga siya pinatay.
Ito ang mababasa mo.
Eh sino sinaksak niya sarili niya?
Ah, ano?
Oh, yun ang, tiga, ulitin ko na lang. Ngayon, oh, sa panahon ni, Ab ah, ni Abraham, ah, sa kanyang ah, pag, sa kanyang buhay ang Diyos ah, nagbigay din ng pangalan, Jehovah Jireh, marami yun na binigay sa kanya. Ngayon, hanggang sa panahon, o oh, diretso na, panahon ni Moises. Ah. Anong pa pangalan na ibinigay sa panahon ni Moises?
Aba, wala dyan yung panahon ng Moises.
Meron!
Diyan, malapit na sa crucifixion yan eh.
Ah, buhay na si Moises, wala pa si Kristo.
Okay, dito pa yan sa, sa bago pa
Oh, malapit na, malapit na eh. Alam mo naman, Brad, ilang araw pa yan, milyon pa yan, o libong taon pa yan. Ganyan na kalapit.
Sa panahon niya ni ano, John the Baptist.
Ah, oh, wala pa. Brad, malayo, malahabang panahon pa yan. Malapit lang sa guhit. Oh, sa panahon ni Moises, siya ay, ano siya?
Sino?
Ang Diyos. Siya ay Savior din siya.
Ano? Savior niya.
Ah, Savior din siya.
Oo. Pero ginawang Panginoon si Moses niya.
Maliit lang na pa.
Mali.
Ah, maliit na pa siya. Sec- ang mga second in command.
Ah.
Ngayon, hanggang sa panahon na ni Jesus Christ. Ah, tinan, panahon ni Jesus Christ.
Oh, nandiyan na kay Jesus Christ.
Ano na ngayon ang panahon? Ano na ngayon ang pangalan sa panahon ni Jesus Christ?
Ha?
Pangalan ng Diyos. Ah, Jesus? Okay. Bali pwede, oh, Jesus daw.
Yeshua.
Jesus nga, bali pwede.
Yeshua.
Ang pangalan ng Diyos dito ay Jesus, na ang ibig sabihin ay God is Savior.
Savior.
Ah, yan.
God is with us, Emmanuel.
Ah, ah. Yan ang ngayon ang pangalan niya. Hanggang sa panahon natin ngayon, malapit na, kunting oras na lang, at masabi nga, one, two, three, four, five, six. Ayan.
Isang linggo na lang yan eh.
Isang sandaling minuto na lang, tap- tapos na ang panahon natin, ang biyaya, at sabi nga, matatapos na rin ang ating gawain.
Isang linggo na lang yan. Yes.
At sa panahon na ito, sabi,
Taon,
Sabi George, ito daw, pinatay niya sarili.
oh, sige,
First Samuel thirty-one verse four.
ano sabi? Makisuyo, para dito, Sir July.
Nang magkagayo'y sinabi ni Saul sa kanyang tagadala ng sandata, "Punutin mo ang iyong tabak at palagpasan mo ako niyaon. Baka dumating ang mga hindi tuling ito at ako'y palagpasan, at ako'y kanyang pahirapan."
Patay.
Ngunit ayaw ng kanyang tagadala ng sandata sapagkat siya'y totoong natakot, kaya't kinuha ni Saul ang kanyang tabak at nagpakabuwal sa kanyang tabak.
Out louder.
Pinatay niya yung kanyang sarili.
Okay, sige, salamat, Sir July.
Yes, for correction.
Na. For correction, tama yan. Ngayon, eh, sino?
Father George, ligtas siya. Sa
Si Saul? Ligtas. Sa akin, ligtas siya.
Pakamatay eh. Sandali, series.
Ang, ang pinili, kaya sabi nga ni David eh.
Nasa series ka pa eh. Eh, bakit pinag-usapan yung kamatayan ni Saul? Dapat narinig kung wala, wala ko lang masabi dapat.
Oh, kaya, oh, ngayon, mabalik tayo dito.
Hindi tinatanong. Wala, hindi niya, hindi ko alam kung saan.
Dito sa panahon na ngayon, na sa, sa plano ng Diyos, ang plano ng Diyos sa sa mga Hentil, sa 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 panahon ng biyaya, ay matatapos na yung plano niya. Ah, ang plano niya ay binigyan niya ng biyaya ang Hentil ng pitong kapanahunan.
Amen.
Ngayon, ito yung panahon na sabi nga, nakita na ng Diyos ang magiging asawa ni Kristo dito. O yung bride.
Ayan yung mga binigay niya kay Kristo.
Ah. Oh, nakita na rin ng Diyos ang mga magtatagumpay dito.
Mm.
Sa pitong iglesia na ito. Kaya sa bawat iglesia, bawat kapanahunan, merong bride. Ngayon,
Sabi ni Pastor Alan, wala.
ah, kanya yun.
Pwede ba ako magtanong?
Okay. Ah, ah magtatanong ka, sige.
Magtanong ako, ano, Brother George? Yung po bang nakita ni Jesus Christ na, ay yung, yung po bang mga nobya na yun, yung mga bride na yun, uh, ligtas na talaga?
Ay. Dahil ang ang bride, nakatakda na yon sa Diyos.
Kung, na, kung nakatakda na po, nakatakda na po sa isip ng Diyos,
Tapos na sa, sa, sa Diyos ang lahat ng bagay.
o nga po, gumaganap na
Yon ay nakasulat na sa aklat ng buhay.
kahit kung magkakasala pa sila, ligtas pa rin sila.
Yon ay, kung magkasala man sila, may panahon yon na tinakda ng Diyos na magsisisi siya at magtatagumpay siya lahat ng ngayon.
Papaluin sila para magsisi.
Kasi hindi pwedeng magkamali o hindi matupad yung nag, yung kumbaga blueprint ng Diyos
So, Brother, Brother George, tama ang aral ng Baptist. Once saved, always saved.
na kung may ginawa siya. Di ba? Ah, ano?
Kasi once saved, always saved sila eh.
The, the, ano? Ah, once, ano, once, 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 once
Save always save.
Once saved.
saved, always saved. Yes, kung magtagumpay at magpatuloy. Di ba? Madali naman sabihin yun eh. Di ba? Kahit ka ako dyan, mga
Hindi nga po eh. Once saved, always saved.
ma- madaling sabihin niya.
Kasi kahit, so kahit magkasala, kahit, ma, kahit mahulog, save naman eh.
Okay. Ayun, sabi nga nila, kapos na unawa yun. Kasi tamo, Roma, ang, ang, uh, sila ay mag,
Brother George, Brother George, Francis ka ngayon. Series.
okay, okay nga, tuloy ko.
Limutan mo eh, nagiging George ka na eh.
Sinisingitan nila ba ni Francis eh? Kaya tanong, ngayon, eh, yes, oo.
Kahit nasingit ka, Francis ka pa rin.
Eh, Francis pa ni ngayon. Ngayon, ito sa, sa panahon, ah, sa panahon na, ngayon, nasa Laodicea na tayo.
Series yan eh, series eh.
Oh. Ano ang panahon na ito? Panahon ng, uh, ang Laodicea ay karapatang pantao, people's right.
End of the end.
Ah, ito yung panahon na sabi nga, ah, ah,
Yung hayop mo makalaw.
yung, yung panahon na sabi nga, ang daya ng diablo dito matindi. Ito ang panahon ng lukewarmness. Grabe ang, saka yung lukewarmness na yan, yan ang huling espiritu na binigay ng diablo sa tao, sa mundong to, na ang mga Kristiyano ay talagang Sabi nga, yung lukewarmness, yung maligamgam. Ah, di ba? Kaya sabi doon, maliban na, kung ikaw, maliban na maging malamig ka, malamig ka. Kung mainit ka, mainit ka. Di ba? Bakit, kung, ah, unahin ko malamig, bakit sinabi ng Diyos na kung malamig ka, malamig ka?
Yun nga, Pastor George, bakit?
Bakit? Kasi kung malamig ka, wala kang hatol sa Diyos.
May paliwanag si Pastor, Pastor Eddie, may
Wala ka namang alam eh.
Wala may hatol yun
paliwanag ko.
And,
kasi lumamig ka nga.
Dahil talaga series na eh.
hindi. Ang sabi, ito, Sister Gilay, ang malamig, tiyan mo, ang
Ito yun ah.
Series ha, series ka pa, series ka pa.
ma- uh, ang malamig,
Kung di mo alam yung unawa ko, mas sabihin mo. Alam.
eh, alam ko yun eh.
Sige, sige, sige.
Okay. O ito sabihin ko sa iyo, ang malamig, hindi aral ng Diyos sa Diablo. Ang mainit, aral ng Diyos.
Kaya nga po,
O ngayon,
Eh bakit ayaw niya nga daw? Gusto daw niya malay, malay niya.
kung malamig ka, eh sabi ba, malamig ka, wala kang, sa, halimbawa, malamig ka, wala kang alam sa salita ng Diyos, ano yung hatol sa iyo?
Hindi, sabi niya, ah, uh, sana ikaw ay malamig
kung hatol sa'yo,
Kaya nga, oh,
o mainit.
kung hatol sa'yo na hindi malamig mainit.
Pero ikaw ay mala, malahininga.
yun ang problema. Kaya nga, mabuti pang malamig ka kaysa malahininga. Oh, kasi ang malahininga, sa, ah,
Susuka.
Plastic.
nag-ala, ako maka-Diyos. Paglabas ng simbahan, ay baka sanlibutan ako. Yun ang ayaw ng Diyos. Hybrid niya eh. Ano bang gusto ng Diyos? Pure.
Yan paliwanag. Hindi pa ako, hindi na pagsagaan.
Pagtiyagaan nyo na. <laughs> Oh, pag lukewarm ka, kunyari kang mananampalataya. Diba?
Kunyari man.
Kunyari ka, ayaw ng Diyos ng kunyari. Kung mabuti pa sa'yo, hindi ka na lang mananampalataya. Oh, diretso ka na sa impyerno. Pero kung kunyaring mananampalataya ka, pa, ang alam mo, ang kunyaring mananampalataya, yung foolish virgin.
Mas, mas marami silang mahahatak yung kunwari.
Yes, oo. Maraming magkukunyari. Ah.
May mahahatak yan.
Isipin mo. Kaya kung mabuti pa, sa malamig ka na lang. Ah, alin ba ang gusto ng Diyos? Yung mainit o yung lukewarm? Okay. Mainit.
Okay, cut na.
Okay, salamat. May tatanong ko ba ni Francis mamaya?